Iniisip mo ba na mag-loan sa Pag-IBIG dahil gusto mong bumili ng house and lot, pero hindi sa isang subdivision or walang developer? Ibig sabihin, sa tao mo siya bibilhin? Ano ba ang proseso kapag maglo-loan sa Pag-IBIG at bibili ka ng property mula sa isang individual na walang developer? May binibenta ako na house and lot. Baka gusto mo bilhin.
May certified true electronic copy po ba?
Oh, eh bakit nga ba hinahanap ang certified true electronic copy ng isang document or ng specifically nung lote na bibilihin ninyo? So, importante ito kasi yung CTEC ang magpapatunay na merong legit or titled yung property na bibilhin mo. Parang kung clean title ba siya. Ito, makukuha nyo siya sa LRA Registry of Deeds. So, ito ang una nyong gagawin para malaman kung clean title yung bibilhin nyo or yung ino-offer sa inyo na property. Sa vlog na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step guide kung paano, kung ano-ano ang mga requirements, at bibigyan ko rin kayo ng tips based sa personal experience namin dahil lately ay meron kaming kinuhang property sa Pag-IBIG. At syempre, ang tanong ng lahat, ano-ano or magkano ang estimated cost na magagastos sa pagproseso ng Pag-IBIG Housing Loan? Unang step, magpunta sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch para mag-inquire kung qualified na sa housing loan at syempre, kumpletuhin nyo yung mga requirements. Ano-ano ba yung mga requirements? Una, syempre, yung housing loan application form, yung vicinity map ng property, yung updated tax dec at tax receipt ng property, valid IDs. So, mas maganda kung government IDs siya. Certified true copy ng title. Next, proof of income. So, ito yung mga certificate of employment, payslip, or minsan hinihingi din yung certificate of tax withheld ninyo na ini-issue yan ng employer. Tapos minsan, may hihingin din sila ng mga additional requirements. So, depende ito doon sa purpose ng inyong loan. Ihanda nyo na rin ang pagbabayad ng appraisal fee na nagkakahalagang 2,000 pesos at processing fee na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. So itong mga amounts na to, babayaran nyo siya mismo doon sa Pag-IBIG office pag isinubmit nyo na yung inyong application form at yung mga ibang documents.
So, bibigyan ko kayo ng tip. Sino-sino ba ang mga eligible o pwede na mag-housing loan? So, ito ay makikita nyo rin sa Pag-ibig website. Una, you should be an active member with 24 months savings. Next, you should be not more than 65 years old at the date of loan application and is not more than 70 years old at the date of loan maturity. Next, you should have the legal capacity to acquire and encumber real property. Next, dapat wala ka pang Pag-ibig housing loan na na-foreclose, na-cancel, bought back, or voluntarily surrendered. Pero kung meron ka namang Pag-ibig housing loan na existing or any short-term loan na existing sa Pag-ibig, kailangan yung payment mo ay updated at wala kang arrears. O, step number 2. Kapag kumpleto na yung requirements, pupunta ka ulit sa pinakamalapit na Pag-ibig branch para isubmit ang iyong application form. So, bibigyan ko ulit kayo ng tip base to sa naranasan namin. Sasabihin nyo kay seller na standby lang siya. Kasi base dun sa nangyari sa amin, pagkasubmit namin ng requirements sa Pag-ibig, tinawagan nila yung seller para mag-validate ng ilang information. So halimbawa sa case namin, nag-video call yung empleyado ng Pag-ibig dun sa seller ng property na binili namin. So, eto yung example or itsura ng housing loan application form sa Pag-ibig. And as mentioned, isasubmit nyo ito kasama ng Certificate of Employment, 1x1 picture, marriage contract kung halimbawa married na kayo, photocopy ng 2 valid government IDs. Sa case namin, inihanda na rin namin yung contract to sell na dapat pirmado siya ng sellers, tapos may naka-attach din na photocopy ng dalawang valid IDs nila. Tapos, kailangan notaryado din yun. Step number 3. Kapag naipasa nyo na yung requirements, hintayin nyo ang email mula sa Pag-ibig tungkol sa Notice of Approval or NOA at Letter of Guarantee. Yon. So, bakit kailangan na meron ng Notice of Approval at Letter of Guarantee? So, isa munang tip, basahin nyo mabuti yung email na marireceive nyo. Tapos, meron kasing nakalagay doon na petsa kung kailan kayo dapat magpunta sa Pag-ibig.
Or nearest Pag-ibig sites.
Yon. So, ibig sabihin nun, kailangan kunin nyo na yung notice of approval, tsaka yung letter of guarantee naman, ang kukuha nun, yung seller.
So, ito yung sample ng notice approval na na-receive namin. So, immediately after namin ma-receive to, nakipag-coordinate kami dun sa taga-Pag-ibig para malaman kung kailangan na ba talaga namin makuha agad. So, doon namin nalaman na within the time frame, kailangan makuha siya agad.
Site tip, yan ay nasa may Mandaluyong. Pwede nyo i-request ipadala sa site na or nearest office na Pag-ibig sa inyo.
Yun. So, tandaan nyo yung mga tips na yun, ha? Step number 4, kumpletuhin ang requirements na nakalagay sa notice of approval at ipasa ito sa loob ng 90 days, katulad ng transfer of title, annotation of mortgage. So, ito ay ipapasa sa Pag-ibig branch, pero mas maganda kung ipapacheck nyo muna yon kasi dadalhin nyo yung mga requirements na yon sa Pag-ibig main office sa Mandaluyong. So, base sa personal experience namin, tip ulit, hindi sapat talaga yung 90 days para sa pag-asikaso. Nag-a-advise naman sila na mag-request ng extension. So, mas maganda para hindi kayo nagmamadali at hindi kayo nagwo-worry kung mamimit nyo ba yung deadline. Mas maganda kung mag-email na kayo para i-request nyo ng extension ng submission. Kasi pag hindi nyo yun na-submit within doon sa period na binigay nila, magre-restart kayo mula sa umpisa. Ibig sabihin, magbabayad ulit kayo ng appraisal fee. Tapos, pwedeng i-recompute nila yung notice of approval base doon sa inyong bagong date or date kung kailan nyo pinasa yung magre-restart siya. So, ito yung sample na ginawa namin or in-email namin kasi nga, base doon sa mga pagpa-process na ginawa namin, halimbawa sa Registry of Deeds lang, aabutin na kayo ng isang document, 40 days ang lead time ngayon ni Registry of Deeds. Eh, ilang documents yung kukunin nyo doon? 40 days ulit yon.
40 working days.
Yes, working days, hindi lang siya basta-basta days. So, mas maganda, mag-request na kayo ng extension. Tapos sa ano pa, BIR, sa pagkukuha ng mga stamps, doc stamps, matagal din yung proseso nila. Kaya mas maganda kung ako sa inyo, e-car, ilang days din yung magagamit nyo dyan.
Weeks!
Mas maganda kung talaga mag-request na kayo ng extension. Kasi may penalty din yun kapag hindi nyo agad na ipasa. So, eto yung mga checklist ng mga galing sa Pag-ibig nung binigay sa amin yung NOA. So, andyan yung mga listahan ng mga requirements. Tapos, ino-orient naman kayo or i-orient naman kayo nung Pag-ibig employee na pagpapasahan ninyo. At mas maganda from time to time, kung may mga nakumpleto na requirements, ipa-check nyo din sa kanila. Open din naman sila doon para alam nyo kung ano pa yung kulang at nasang step na ba kayo. Tapos mag-a-advise din sila kung mas maganda, gumawa na po kayo ng letter of extension, ganon.
So, nagbigay din sila ng guide para sa pagpa-process ng registration tsaka transfer of title. Kasi syempre, yung title nakapangalan dun yun sa seller. Ang mangyayari, from the seller, itatransfer niyo yun sa inyo kung sino yung bibili. Tapos nun, magre-request pa ulit kayo ng panibagong transfer of title kasi kailangan i-annotate naman siya na yung naka-mortgage siya sa Pag-ibig. So imagine nyo yung proseso na yun ng ilang beses siyang itatransfer, kaya bawat isa doon, 40 working days. Kaya kulang talaga yung 90 days. Step 5, hintayin ang advice mula sa Pag-ibig tungkol sa loan proceeds at kung saan at paano ito makukuha. Usually, sa loob ng 10 days. Ito ay base sa website ng Pag-ibig. Sa ngayon kasi, nasa step 4 pa lang kami, hinihintay namin yung title na may annotation ng Pag-ibig. Annotation ng RD na in favor of Pag-ibig yung title. At doon pa namin malalaman kung talagang 10 days nga bago ma-issue yung cheque para yun yung payment doon sa seller na binilhan nyo ng property. At doon, pag nakakuha na kayo ng cheque, magpo-proceed na sa step number 6, simula ng pagbabayad sa housing loan isang buwan mula sa petsa ng release ng loan proceeds, maaaring magbayad sa pinakamalapit na Pag-ibig branch, virtual Pag-ibig accredited collection partners, o sa mga online facilities. So, yun. Na basically, 6 lang ang steps na nakalagay sa Pag-ibig website kung paano mag-apply ng housing loan na walang developer. Pero sa totoong buhay, yung proseso niyan is medyo hindi lang siya ganon ka bilis or hindi siya ganon kadali. So, ang sabi ko sa inyo, di ba, bibigyan ko kayo ng tips base sa personal experience namin. So, sa susunod na vlog, bibigay namin sa inyo, maaaring tinatanong nyo, ilang days naman yung processing sa BIR sa pagkuha ng eCAR? Tapos, ilang days sa processing sa Registry of Deeds? Ano ang contract to sell? Ano ang deed of sale? Paano sila nagkaiba? At saan makukuha ang tax declaration at tax receipt? Tapos, syempre, bibigay ko rin sa inyo yung magkano ang magagastos, yung proseso at magkano yung binayad namin sa eCAR, magkano yung bayad sa tax dec, tax receipt, magkano yung nagastos, magkano yung bayad sa notaryo ng mga dokumento, at pag nag-transfer ng titulo, magkano din yung bayad doon. So lahat ng yan, i-discuss ko sa next vlog namin. So, yun lang. Thank you for watching and I hope yung mga question mark na meron kayo ngayon, nasagot namin.